Isang napakalakas at napakabisang paraan upang makapag-attract ng swerte. At ganito po ang gagawin mo guys sa iyo pong pitaka. Asahan po ninyo, magdala po ito ng magaan ang pasok ng pera at tuloy-tuloy po ang pasok ng pera sa inyo. Hello guys! Kumusta? Welcome sa ating YouTube channel. At ngayon po guys, mayroon po tayong pag-usapan. Napakaganda pong pampaswerte ito. Pag ito po inilagay po ninyo sa iyo pong pitaka, ito po ay magdala ng swerte sa pananalapi. Makapag-akit ito ng swerte. At ganun din kung mayroon kayong mga negosyo kayo, magaan ang pasok ng pera sa iyo at lagi kayong magkaroon ng magandang binta. At pwede mo po itong gawing pampaswerte guys sa mga may trabaho po. Kung may trabaho po kayo, mabilis po kayo magkaroon ng promotion dito. Kasi ito guys, mag-attract po ito ng additional income or tuloy-tuloy po ang pasok ng pera sa inyo. So gamit lamang ang dahon ng laurel, ito po ay makakatulong po sa inyo guys. Kung may mga pangarap po kayo, makapag-attract po ito na matupad po ang iyong mga pangarap. So ngayon po guys, ituturo ko po sa inyo ang isa sa pinakamabisang pampaswerte po sa iyong pitaka. Tested and proven na po ito. At sa paraan pong ito guys, yan, gamitin po natin ang dahon ng laurel. Isang buo na dahon ng laurel po, ito po ay mag-attract ng pera sa inyo. Maghakot po ito ng pera. Isa itong money magnet po sa iyo pong pitaka. Kaya guys, kung gusto mong itong malaman, samahan niyo po ako. So ganito po ang gagawin po ninyo guys. Dito po sa dahon ng laurel, ito po may isa na akong dahon ng laurel, sinulatan ko na po. Ang isulat po ninyo dito guys ang iyo pong pangalan. Kumpleto po na pangalan guys, yung pangalan mo at saka apelyido mo. And then sa baba nito guys, isulat po ninyo yung sign ng pera or simbolo po ng pera kung saan po kayo ngayon. For example, ay nasa ibang bansa po kayo, yung sign po ng pera na kung saan kayo ay yun po ang isulat ninyo sa baba po ng iyong pangalan. Tatlo po guys. And then ako kasi kahit nasa Pilipinas po ako, yung kinikita ko po ay kumikita po ako ng dollar sa negosyo ko, negosyo online po. So ito po ang isulat ko dito. Sign po ng dollar. Dollar sign po yan. No? Tatlo po. And pagkatapos mong nagawa ito guys, kailangan mo rin dito ang susunod po na mga step na gagawin mo. Basta importante dito, positive ka. And then naniniwala ka na may darating sa iyo na swerte. And then kung may pagkakataon po na may mga panibagong opportunity po, i-grab mo na yan guys. Kasi po sa kakadasal po natin na mabago ang ating buhay, ang Panginoon po ay magbigay po siya ng paraan or daan po para matupad yan. So i-grab mo na kung mayroon kayong alam na opportunity na sa tingin niyo po ay maganda naman kumita. So ngayon po guys, no, once na nasulatan mo na ang dahon ng laurel, umupo ka sa may bandang silangan. And then ang gagawin niyo po, magdasal kayo ng taimtim.
Ngayon po, gamitin po natin ang ating ATM. Kunin mo ang iyong ATM guys, kahit anong ATM po yan, and or Visa, yung mga ganyan po. And then, ilagay po natin ito sa ating kamay. Hawakan natin ang ating ATM at ang dahon ng laurel, ilagay natin ito. And then, dito sa may kanan na kamay, ganito po ang position guys, no? And then, pagkatapos nito po, inhale, exhale muna kayo. Tatlong beses po guys, inhale, exhale. And then, pagkatapos po, mag-wish kayo sa pamamagitan nito. Tuloy-tuloy po ang pasok ng pera sa inyo. I am a money magnet. I am a money magnet. Pagkatapos nito guys, pagkatapos po ninyong mag-wish dito, and then ito po guys, itabi mo po ito doon po, ilagay ninyo po ito sa iyo pong pitaka, no? Pasok mo ito sa iyong pitaka guys, ang iyong ATM, itabi mo ang dahon ng laurel at ang iyong pangalan. Asahan po ninyo ito guys, ay magdala po ito sa inyo ng unexpected na pera. Tuloy-tuloy po yan ang pera na papasok sa inyo. Makatanggap po kayo ng mga pera na hindi nyo po inasahan na matanggap mo, and then tuloy-tuloy po yan. Kung may mga business po kayo guys, maganda po gawin mo ito kasi magdulot po ito ng magandang binta po sa iyong business, sa iyong negosyo. At kahit ano po guys na paraan na kumita ka, maganda po gawin mo po ito. Ang importante dito guys, naniniwala ka sa ginagawa mo at positive ka lang palagi. Para sa ganong paraan, once ikaw isang positibo, kahit ano po ang iyong mga pangarap sa buhay, unti-unti po iyang darating sa iyo. So gamit lamang po ang dahon ng laurel at ang ATM ninyo, pwede po kayong yumaman dito. So ngayon po guys, no, at sana po makatulong sa inyo ang ating topic ngayon. At guys, mayroon po akong live kanina po tungkol po sa paggamit po ng wallet. Ayan guys, panoorin po ninyo yan. Yun po ay nagtuturo po ako guys kung paano gamitin natin ang ating wallet upang magiging maswerte ito sa pagdating po sa pananalapi. So ito pong paraan na ito ngayon, tinuturo po natin gamit ang ATM at ang dahon ng laurel. Asahan po ninyo guys, tuloy-tuloy po yung swerte dulot nito. At sana po guys, no, matulungan po kayo sa ating topic ngayon. At bago po ako magtapos guys, ayan, sa mga naghanap po ng extra income, gustong kumita online, mayroon po akong isang mai-recommend sa inyo yung napakaganda pong opportunity. Mayroon po akong negosyo online, pwede ko kayong turuan dito. At guys, kung interested po kayo, i-message po niyo ako sa aking Facebook, sa aking Messenger. Ilagay ko po ang aking pangalan dito guys sa description sa video na ito. At hintayin ko po kayo. So ayan po guys, maraming salamat po. Huwag pong kalimutan.
Huwag pong kalimutan guys, subscribe po at huwag kalimutan, hit mo na rin yung bell button na yan, bell all, para sa susunod na mga video po, ma-notify ka sa mga next nating videos. Thank you so much guys. Lagi kayong mag-ingat. God bless everyone. Good luck po. Bye!